Hi, good morning once again. Uh, welcome back sa ating YouTube channel, no? So it's a uh, wonderful day today. So ngayon po, no, ang gagawin natin ngayon, no, dahil uh, tamang-tama isang linggo tayo ay uh, kagabi, so grabe yung uh, lakas ng ulan, so magtatatlong oras. Sa lakas ng ulan na yon, uh, pumunta ako dito sa pinatayo ko na bahay na ito. So tamang-tama, inobserbahan ko yung sitwasyon. So hindi pwedeng uh, hindi tayo magkanal sa gilid, no? Dahil nga nagkakaroon ng tubig dito. So ang gagawin natin ngayon ay uh, itong uh, mga mababang porsyon na ito na naobserbahan ko na uh, may tubig. So lahat ng uh, makukuha nating lupa dyan sa gilid na yan, no, ay itatambak natin dito. So samahan ninyo ako ngayong uh, umaga na ito at uh, tayo uh, mag uh, kakanal muna, no, dahil nga pinapapuntahan ko sa mga ano, no, mga pinsan ko yung uh, magtatabas uh, nung kahoy na uh, ibinigay sa akin ay uh, sabi nung uh, magtatabas, bukas na lang daw dahil uh, siyempre uh, mata- mapurol na daw yung uh, kanyang talim. Uh, bibili pa siya ng talim ngayon. Kaya yun, uh, bukas na bukas ay eh, mapapatabas natin yung uh, kahoy na yon para sa pamakuha ng dingding niya. So habang uh, inaantay natin yon, hindi pwedeng uh, wala tayong magagawa dahil marami tayong trabaho dito. So magmula nung dumating ako dito, wala akong pahinga, no, dahil nga siyempre kailangan natin makapag uh, ano, makapag-produce kaagad at uh, naghahabol tayo ng oras kumbaga, dahil nga siyempre gusto natin na magkaroon kaagad, no, ng uh, kahit pakunti-kunti eh magkaroon na tayo, kasi lahat ng ating expenses ngayon, no, puro labas ngayon lahat yung ating pera, wala pang pumapasok. So hindi naman pwede, no, na ganon-ganon lang wala tayong uh, gagastusin kahit dito sa probinsya, kailangan mo pa rin gumastos. So samahan niyo ako at uh, magkakanal tayo dyan. Yun yung uh, gagawin natin ngayon. So habang uh, gagawin pa natin yon, no, so siyempre uh, yun nga inaantay ko yung uh, pag-ulan na malakas na may lipat ko itong uh, kalamansi na ito. Ito yung uh, kalamansi, no.
Itong kalamansi na ito na nasakop ng ano, nasakop ng uh, bahay na ito. So ililipat ko dito sa labas. Ito uh, lugar na ito, napakataas ng tubig dito, no? So naglilik siya, yun yung pumasok dito sa loob, no? Ngayon kung uh, magkaroon tayo ng kanal dito, so pababa naman yung uh, lugar na yan. So dire-diretso yung uh, tubig na pababa dyan. Ito yung uh, mga lugar kung saan uh, naobserbahan ko na mataas ang tubig dito. Kaya uh, kailangan nating uh, makagawa ng kanal uh, paikot, no? Lahat ng uh, lupa na makukolekta natin dito, papasok natin dito para magagawang uh, panambak rin. So ayan po, at uh, sa mga baguhan lang, no, at uh, hindi pa nakapag-subscribe sa ating YouTube channel, huwag po kalimutan na mag-subscribe. Hits na rin yung notification bell para lagi po kayong uh, ma-update, no? At uh, tuloy-tuloy lang tayo, no? At uh, kasama ninyo ako ngayon. Uh, ito na yung pinangako ko sa inyo, no, na magsama-sama tayo tuloy-tuloy, no, sa ating bagong journey. So ito na po yon, no? At uh, hiningi ko po yung uh, inyong uh, suporta sa ating uh, munting channel, Biyahe ni Benjie Ventures Farm, no? Ito na nga, at uh, magang maga pa ay uh, nandito na tayo sa aking uh, gagawin, no? Ayan. So yan po, at uh, samahan ninyo ako sa mapagpalang uh, oras na ito at uh, tayo ay mag-uumpisa na. Ngayon, dito tayo mag-uumpisang uh, mag-kanal. Uh, Umpisa tayo dito magkanal. Lahat ng uh, makukolekta natin na lupa ay uh, yan yung itatambak natin dyan. Medyo okay pa naman dahil nga kaulan lang kagabi, no? Ay uh, malambot pa yung lupa, no? Pero nung mga ilang araw to, no, ay uh, matigas ang lupa. So kailangan pala kasi gagawa tayo ng extension dyan. So dapat ang uh, ating uh, kanal pala medyo dito sa taas, no? Dapat uh, nasa taas yung uh, kakanalan natin.
So, so ito na. Ito na, final na ito. Ganun pa rin. Tres yung gagawin nating extension, no? So kukuha tayo ng tres din dito. Oh, ayan. So sakto na po yan na itong uh, okay natin na ito. Ito na siya. Lipat muna natin tong yero. So ganun lang ang uh, trabaho, no? Kung uh, kailangan maaga pa eh, uh, trabaho na, kasi pag medyo mataas na yung araw, eh, uh, hirapan na tayo. Dahil nga atig, pagod na rin na, ano, uh, pag mataas ng araw. Yan yung uh, mabilis na nagpapagod sa tao, yung init. Itong uh, ano pala na ito, ito yung uh, inaantay natin, yung uh, malakas na ulan, no? Yung uh, pag-ulan. Yung paglilipat natin ng uh, itong uh, kalamansi na ito na nasakop ng bahay, no? Eh tama-tama umulan, ililipat natin ngayon. Kailangan unahin muna natin butasan doon bago natin ilipat to. So yan po, no? Uh, titingnan, bubuksan ko ano, uh, bubutas muna ako doon, no? Doon uh, sa paglilipatan ko para automatic na pagkuha uh, ko dito ay may lipat kagad. So yan po, no? Uh, kukuha tayo ng uh, ano dito, magbubutas tayo diyan sa gitna na yan, no? Yan tayo mag uh, kukuha na mabutasan natin para malipat kagad yung uh, ano.
Ngayon, namatay yung kalamansi dito, no? So dito tayo maglilipat ng uh, ano na yan. Maglilipat ng kalamansi na yan. So sakto naman sukat niya dahil nga may tanim daw dito ay uh, namatay. Kaya tama-tama, no? Dito natin ililipat. So ngayon, natanggal na natin yung uh, kalamansi dito. Tuloy-tuloy na po tayong uh, gagawa ng kanal dito, no? Dahil uh, wala tayong uh, ibang gagawin kundi itong pagkakanal. Kasi naobserba natin yung lakas ng uh, ulan na yon, no? Eh kung gano'n na mangyayari, kung mayroon na tayong mga alaga dito, so may stress sila, no? May pabahay nga sila, eh may tubig naman yung uh, kanilang uh, kulungan. So kailangan talaga, no, na paghandaan natin yung uh, mga ganun sitwasyon. So yan po yung uh, ating uh, trabaho ngayon. Uh, unti-unti nating uh, kukunin yung uh, maghuhukay tayo dito sa bawat gilid, paikot na ito. Lahat ng makukuha nating uh, uh, lupa ay, ay tatapon natin dito sa loob para tataas ng uh, konti, no? So, mataas ang uh, tubig dito, no? Kahapon umabot yung tubig ng dyan, kaya pumasok rin dyan kahit na may bubong siya, nagkaroon ng tubig. Ngayon, pag uh, magkaroon tayo ng kanal dito, oh, mas maigi, no? Dahil uh, yung tubig automatic na dadaloy uh, pababa. Kasi itong uh, area ko na ito, pababa na dyan, no? Pag uh, may kanal, pababa, hindi na siya maiipon, uh, hindi na tayo kakaba-kaba papasok dyan. So, hindi ko muna pinapatulong yung pinsan ko. Eh, wala pa naman tayong ano, ito naman uh, ano lang, no, konti-konti lang na trabaho. Makukuha rin to sa dahan-dahan lang.
So ngayon, no, ah, ito na yung ah, dire-diretso na itong ah, hukay na ito. Ay update ko kayo pag ah, tayo natapos na dito. Di natin pwedeng ah, buong trabaho ko ay ah, kukunan natin, no, dahil nga siyempre mapupulibok tayo. So yan po, no, update ko kayo pag ah, nabuo na ito. Salamat.